Mga ka-driving, nagtataka siguro kayo, nasan ako? Ang LDM Driving Institute po kasi ay TESDA accredited. Okay, so mga nagtatanong po dyan, paano daw po makakakuha ng NC2 Driving Certificate from TESDA? So yes, you heard it right. Ganito po yan. Kami po ay TESDA accredited and sa mga interesadong magkaroon po ng NC2 Driving, para po magkaroon tayo nito, kailangan po maipakita natin sa TESDA na tayo ay nakapag-aral or nakapag-training ng driving lessons po. Yung driving lessons training natin or certificate na makukuha natin sa mga agency kung saan man tayo nag-aral, ay ipapakita natin ito sa TESDA. Or, meron pa pong isang choice, pwede po na tayo po ay nakapagtrabaho bilang isang driver. Basta connected po sa mga driving work. Yun po, makakuha tayo ng certificate po sa ating mga pinagtrabahuhan, pwede na po natin itong ipakita sa TESDA. After po niyan, meron na po tayong training, kukuha din po tayo ng assessment form po sa mga accredited din na TESDA Driving School din po. So, magpa-file po tayo doon para po makapag-assessment po tayo. Meron po kasi mga schools na TESDA accredited na nagagawa, nagko-conduct ng assessment center or assessment po para tayo ay makakuha ng TESDA NC2 driving. Requirement po kasi yung assessment. Aside sa training center, kailangan magpapa-assessment po tayo sa mga TESDA accredited school po na merong NC2 driving assessment. Okay po, mga ka-driving?